Guys, papunta na kami ngayon sa clubhouse kasi may practice sila Princess. Dumaan muna kami ng bakery, bumili kami tinapay. <laughs> Gutom kami, hindi kami nakapag-almusal. Dito na ata sila, pero dito kami dadaan sa kabila. Bibili na kami ng juice. Ayun sila oh. <laughs> Tago, tago. <laughs> Kita ka. Princess oh. Ito muna kami, bibili muna kami. Ito kami dumaan. <clears throat> Ito na yung clubhouse.
Ang soft na ano.
<clears throat> Nang practice, pasok na naman. Ano ba yung nasa ulo mo na parang ang dami-dami naman nakatali? Alis na naman kami kasi may pasok. Ito, may dadaanan pa. Dumaan pala kami dito ni Daddy sa Minute Burger, guys. Bumili lang ako dyan ng burger. Ang binili ko dyan yung black pepper. Sarap. Eh, si Daddy Chris. Ayan. Kasi magmamerienda kami dalawa. Ayan, pabalik na kami ng bahay, guys. Kita nyo ba yan? Kita nyo ba yan? Grabe, ang init. Bahay na kami, guys. Hindi na mainit, oh. Dumaan lang kami kanina ng Minute Burger. Bumili ako ng burger kasi nag-crave ako ng ang binili nung nakaraan ni Tuta. Yung sarap eh. Ito. Yung black pepper. Meron siyang mushroom. Ano tawag dito sa English? Bawang. Ay, sibuyas.
Garlic. Onion.
Onion. <laughs> White onion. Ang sarap. Tapos juice na lang muna tayo. Bawal tayo soft drinks. Inatake na ako ng acid ko. Yeah.
Lahat naman ng kakainin mo, acid.
Hmm?
Lahat naman ng kakainin mo may acid.
Pero hindi yung grabe yung acid ng mga soft drinks ganyan.
Pag maalat, acid.
At itlog, maalat?
Oo.
Hindi naman ako kumakain ng itlog maalat eh.
Pag maalat, acid yun. Lahat ng pagkain eh, maalat.
Ang labahan ko. Pag nag-isipan ko kung maglalaba ako mamayang hapon o bukas ng hapon. Pag maraming tubig mamayang hapon, mamayang hapon ako. Kasi bukas sa umaga may practice na naman sila Princess. Kaya gusto ko Sabado, pahinga na lang din ako. Baka mamayang hapon nga. Mga 5 lang.
Lagay na ako ng payong <laughs> dito. Grabe kasing lusot ng init. Ayan ang ano niyan guys, pag ulan, tsaka grabe yung init, mga disadvantage. Pero yung advantage talaga, eh, maganda kasi nga hangin, may exhaust siya. Tapos may exit area kami, ganyan, in case of emergency. Yan. Pero gustong-gusto ko talaga na may ganyan pa rin. Pag papipiliin nyo ako na ano, takpan na lang yan or ganyan. Ayoko, gusto ko pa rin may ganyan pa rin. May hangin pa rin, tsaka nakikita ko pa rin yung araw. Ngayon lang naman talagang ano, grabe yung init. Lagyan ko na yan. Kasi nga, mag-ano ako dito, naglalaba ako yan, mag-aanlaw na tayo. Nilagyan ko na siya ng payong. Pero mamaya tatanggalin ko rin yan kasi nga dito, madilim na siya pag ano, isa naglalaro. Pag maulan naman, oh, syempre matalsik talaga dahil nga hanggang dyan yung ano, yan. Pero nilalagyan namin ng ganyan, ng tarpaulin para yung talsik dito lang siya sa may, dito banda dito, yan. Naglaba na ako guys. Hindi napansin niya, mga tipans yan, tipans. Ayan, naglaba na ako. Dito ko na sinampay itong mabigat na to kasi mahirap siya i-ano doon sa labas. Diyan na muna siya, patuluin na muna natin siya. Tapos mamaya ilalabas ko yan. Ayan, so wala na naman na basket natin. Mamaya magkakalaman na naman yan. Princess na pa tayo. Pahinga naman muna tayo ngayon. At tapos na ako maglaba. Ay, salamat. Parang ang fulfilling kapag natapos mo na yung trabaho mo na. Parang okay, pwede ka na magliwaliw, pwede na magnood ng k-drama and everything na wala kang iniisip. Guys, importante ngayon yung tubig, kaya huwag niyo kakalimutan magtubig. Ayan, so tingnan niyo kung gaano kaliwanag doon sa kusina namin kasi nga may sarili tayong araw doon. O dito, madilim kasi nga pinatay yung ilaw. At magpapahinga lang muna ako. Pagod ako guys sa paglalaba. Pero kapalit ng pagod ay eto. <laughs> Certificate of Recognition. Kasama siya sa with honors ng third quarter.
Subject?
TLE. Kasi may mga subjects sila na nagbibigay sa kanila ng mga ano, ng mga with honor, kung with honor sila, with high honor sila, ganon. May mga subject na ganon. So madalas TLE first quarter di siya kasama eh. Di ba, be? First quarter di ka kasama. Tapos second quarter, akala niya hindi pa rin siya kasama. Kaya medyo nalungkot siya doon. Pero late na pala naibigay yung mga certificate nila, mga ganito nila. Late na. Tapos, yun, ito nga yung third quarter, naibigay din ng maaga.
Ayan. Pero sa overall na subject nila, with honors din siya. So sana ngayong third quarter, kasama pa rin siya. <laughs> Ayan, yan ang kapalit ng pagod natin. Diba, Dad?
Eh, ano ba yan? Yung ano yun? Yung, ano ba yan?
Ano?
Yung ginagawa nila doon?
Sa TLE, yung mga ano, housekeeping, ganyan.
Ah. Oh, so, may, marami naman siyang ano, submission, sinabit.
Oo, marami naman. Mga activity naman, nagagawa naman niya.
Hmm.
Tapos ano, ano yung tawag doon? Yung kanilang, importante din kasi mga activities, mga performance tasks, tsaka yung exam din.
Kompleto naman siya.
Kailangan mataas din yung ano mo na exam mo. Ayan. Pagod ako guys sa paglalaba. Pero kapalit ng pagod ay eto. <laughs> Certificate of Recognition. Kasama siya sa with honors ng third quarter.
Subject?
TLE. Kasi may mga subjects sila na nagbibigay sa kanila ng mga ano, ng mga with honor, kung with honor sila, with high honor sila, ganon. May mga subject na ganon. So madalas, TLE, first quarter di siya nakasama eh. Di ba, be? First quarter di ka kasama. Tapos second quarter, akala niya hindi pa rin siya kasama. Kaya medyo nalungkot siya doon. Pero late na pala naibigay yung mga certificate nila, mga ganito nila. Late na. Tapos, yun, ito nga yung third quarter, naibigay din ng maaga. <laughs> Ayan. Pero sa overall na subject nila, with honors din siya. So, sana ngayong third quarter, kasama pa rin siya. <laughs> Ayan, yan ang kapalit ng pagod natin. Diba, Dad?
Eh, ano ba yan? Yung ano yun? Yung, ano ba yan?
Ano?
Yung ginagawa nila doon?
Sa TLE, yung mga ano, housekeeping, ganyan.
Ah. Oh, so, may, marami naman siyang ano, submission, sinabit.
Oo, marami naman. Mga activity naman, nagagawa naman niya.
Hmm.
Tapos ano, ano yung tawag doon? Yung kanilang, importante din kasi mga activities, mga performance tasks, tsaka yung exam din.
Kompleto naman siya.
Kailangan mataas din yung ano mo na exam mo.